Ito naman yung kanilang...
Kuya, nakita na kita.
Ha? Ano na?
Pinanood kita nung isa nung bago ko umalis sa Pilipinas.
Nakita mo na ako?
Oo.
Ngayon, no?
Ang hindi.
YouTube ka ba?
Ay, YouTube po.
Kuya, binlog mo na before yung mag-asawa na paano magpakasal dito, di ba?
Anong page mo?
Yung nandun kayo sa may park. Gabi yun eh.
Ah, ah.
Mga ganito kalaki yung mga nakakalaban ko dahil sa basketball.
So yung po, no? What's up sa inyo, mga paangat? <laughs> Welcome back to our channel! Woo! Dito naman tayo mga pangat. Kailangan energy mga pangat. Wala pa tayong tulog. Kagagaling natin ng galing trabaho mga pangat. At syempre, naghilamos lang tayo ng bagay. Hindi naman natin binasa yung mata natin kasi siyempre, baka mahulog tayo, no? Siyempre, magandang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo kung saan man kayo banda o kung saan kayong busulok ng mundo na nanonood ngayon. <laughs> At anong meron ngayon mga pangat? Siyempre, shoutout sa ating mga subscribers dyan sa Pilipinas at sa buong mundo, no, mga pangat na mga sumusuporta. Yan, di ba? At anong meron ngayon mga pangat kung bakit tayo nagbablog ngayon? Siyempre, may pupuntahan tayo mga pangat. Diyan lang naman mga pangat sa Union. At siyempre, yung pupuntahan natin mga pangat, isang subscribers. Yan, imimit natin mga pangat. At kung bakit siya nandito sa Dubai, malalaman yan mga pangat mamaya pag na-meet na natin siya mga pangat kung anong ginagawa niya dito sa Dubai at kung bakit siya nandito. <laughs> Dumating siya mga pangat dito sa, sa Dubai, November six mga pangat. Sa Pilipinas pala, nagko-comment-comment na siya mga pangat nung nandun pa siya sa Pilipinas. Hanggang nandito na siya mga pangat, binulaga niya, Sir, nandito na ako sa Dubai! Nasa Panorama ako! <laughs> Eh, at ang ganda ng umaga mga pangat, oh. Walang araw. Siyempre mga pangat, November na nga pala ngayon mga pangat, no? Siyempre malamig na ang panahon at hindi mo na maramdaman ang humid. Kahit na may araw mga pangat, siyempre malamignig, para na tayong nasa Canada ngayon. Huh? What the beautiful day! Sunday! <laughs> Day off natin mga pangat, pero panggabi tayo kaya mm, namumula-mula yung mga mata natin mga pangat. Ito lang yung mga porma natin, oh. Oh, na- oh. <laughs> Actually, gumagala-gala siya mga pangat. Nag-ikot-ikot niya na yung lugar namin, Tundera. Ito nga, Salaldin, Alriga. Umiikot-ikot na siya dito mga pangat. Samantalang ako, nung bago ako rito, takot na takot ako. <laughs> Pero siya mga pangat, malakas yung loob niya. Ah, ano ko lang, konting uh, trivia lang. Itong company namin, tuwing may na-hire yan, ay mapa Pilipinas, India, Pakistan, anywhere, mga pangat sa buong mundo, pagbagsak niya ng Dubai, dyan sa Panorama, ang bagsak niyan mga pangat. Yung mga bagong dating sa hotel ng Panorama dito sa Union. Yan. Alam niyo na siguro <laughs> kung bakit nasa Panorama siya. May idea na kayo mga pangat. Kung wala pa, eh, ewan ko na lang. Kung sirit na lang, sirit! <laughs> So yung mga pangat, tara, let's go, let's go, let's go.
So yun, mga pangat, dito tayo sa elevator ng Panorama at pupunta na tayo ng three one three. Yan, yan yung room niya. Let's go, let's go, let's go. Yun o, ito mga. Naalala ko nung bago pala kami rito, ganito-ganito rin. three one three daw, three one three. three zero five, three one three. Dito siya, dito, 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 dito. Ito, three one three, di ba? Takpan natin, takpan natin. Huh? Para tayo makita.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Ayun o, <laughs> tangkad pala nito. Bigla akong lumiit.
Tumitingin ako dito eh, wala akong makita.
<laughs> Tinakpan ko. Ang tangkad pala.
Takot ako eh.
Sir, kamusta na?
Hello po, ayan.
Ang laki oh.
Oh.
Okay lang kayo sa video? Ba, ito, ganito-ganito rin kami dati oh.
Okay lang. Diba? Ang dumi.
Naalala ko, yung bago lang kami dito, mga pangat oh. Yan oh. Ayan oh.
Ayun, welcome sa bahay ko.
Ay, welcome, welcome.
Sa bahay ko.
Kumusta, kamusta, kamusta Pilipinas? Teka lang, off, off cam muna tayo, off cam muna tayo. So yung mga pangat, ayun na tayo mga pangat at syempre <laughs>
Inayos ako.
nagulat, nagulat siya, nagulat siya.
Ayan.
So yung mga pangat, andito tayo sa harapan ni Joseph, yan.
Welcome sa bahay ko.
Uh, yeah, syempre, oh, nasa hotel tayo mga pangat.
Ang ganda, no?
Oh, bahay niya ito mga pangat. Yan.
Ako lang mag-isa pero tatlo yung kama. Kayo na mag-isip.
Oh. <laughs> Eh mga pangat, syempre, dito siya mga pangat. Tatanungin natin siya kung paano siya nakarating dito. Yun, di ba? Kung anong ginagawa niya sa Dubai.
Yes. Ano, tourist lang ako dito.
Kung anong ginagawa niya dito sa Dubai, bakit siya nandito mga pangat, at kung paano siya napunta dito sa Panorama. Yun. Uh, anyway, kamusta ang Pilipinas?
Ayun, ganun pa rin naman. Kahit papaano, nakakaraos, kaso mahirap talaga.
Mm.
Magtatrabaho ka lang ng isang trabaho lang.
Mm.
So, hindi talaga enough yung hindi mo kaya.
Kailangan talaga.
Yes.
Mm.
O, lalo na bilihin, tumataas doon, sahod, hindi.
Mm.
So,
Anyway, konting background lang. Taga saan nga pala si Joseph?
taga Mandaluyong, eh, twenty-four years old.
Yeah.
Interview po ba?
<laughs>
Employer? <laughs>
Single, no? O double?
Triple.
<laughs> Sige lang, sige lang, sige lang.
Single lang, single lang. Baka mapanood to.
Pero single pero hindi pwede jumingle.
Pwedeng jumingle. <laughs>
<laughs> Iba pala yung di. <laughs> Iba pala yung jingle sa dingle.
Ah, okay.
<laughs> Hindi, tinitingnan ko. <laughs> Pwede jumingle, ihi yun eh. Oh, yeah, yeah, yeah.
Ah, okay.
Sige. Pero pwede dumingle, hindi na pwede, no?
Ay, hindi na pwede.
Hindi na pwede.
Pag may camera ba ako?
Uh, huh? Bawal. <laughs>
Hindi. Hindi, joke lang.
So yung mga pangat, <laughs> saan tayo napupunta usapan natin? Ah, tatanong natin mga pangat kung anong ginagawa niya sa Dubai.
Patay tayo.
Ah, wala tayong paligoy-ligoy. Isa siyang O F W. Yun.
I'm proud to be
O F W. At saka mga pangat, batang-bata pa si Joseph. Sariwang-sariwa. Fresh from the Philippines.
thirteen years old.
<laughs> Yun. <laughs> Bakit ka napunta rito sa Dubai?
Ah, actually, ayun, sa hirap ng buhay talaga sa Pilipinas, alam niyo lahat yan, kung gaano kahirap yung buhay dyan.
Mm.
So, actually, naglakas loob lang din ako. Wala sa plano ko talaga mag-abroad noon.
Yun lahat. Mm.
Kaso, sa hirap ng buhay, talagang hahanap ka talaga ng way para kumita ng mas malaking pera.
Oo. Yun. Actually mga pangat, same company na kami ngayon. Yun.
Yes.
<laughs> Galing din siya mga pangat ng ASMAC. So nag-apply siya sa ASMAC. Paano ka natawagan nga pala? Paano, anong ginawa mong procedure?
Actually, habang nagtatrabaho ko sa, sa Pilipinas, nag- nag-apply ako dun sa work abroad dot com. Com.
Wait, may experience ka na pala.
Yes, may experience na ako.
So, anong experience mo sa Pilipinas?
As graduate ako ng Electrical Engineering Technology.
Yun.
So, na nag-first, nag ano, construction muna ako. Hinanap ko kung saan ako magaling talaga, kung saan ako kampante.
Anong posisyon mo sa construction?
Nung fir- nung pagka-graduate ko, actually, nag-helper talaga muna ako.
Mm, yun.
Helper, yes.
Kumbaga sa, sa, sa ilalim.
Ilalim muna, tapos nag-technician ako, tapos naging supervisor ako ng M S D technician.
Mm.
Yun, hanggang sa mapunta ako dito sa Dubai.
So, nag, nag ano ka sa work abroad, no? Yung kanina sinabi mo.
Yes, nag maglalagay ka lang, mag-input ka lang doon ng mga ano mo, mga credentials mo, resume mo, online resume, tapos may mga employer na yun from local and abroad na titingin dun sa credentials mo.
Mm. Yun. Yun.
Yun.
So, doon ka na natawagan. Nung nagkaroon ng ASMAC pa, yung agency na may hiring.
Mm, bigla akong tinawag. Ah, Asmax, yung agency.
Uh, anong position mo nga pala?
Ah, Technician three M- M E P.
M E P, mga pangat, mabigat-bigat yung M E P.
Pero magaan lang ako.
<laughs> Medyo high yan. Huh? <laughs> So, ah, lahat.
Anong high? <laughs> Anong klaseng high ba yun?
Teo, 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 teo. Yan o. <laughs>
<laughs> Hindi na ako nakita.
Nakita niya hi, ay yung ibig sabihin. <laughs> Hanggang dibdib lang ako, mabira.
Oo.
Pero sa Facebook, kala ko ano eh, pangat, nasa siya mga pangat sa ano, sa Metro.
Maliit.
Metro dito sa Dubai. Ayun yung kanyang uh, site.
Swerte.
Oh. Actually, kakukuha lang niyang metro na yan no last year, bagong-bago yan. At saka ang kagandahan ngayon mga pangat kay, kay Joseph, uh, batang-bata siya and then may potential. Malaking potential niya mga pangat na mag-grow. Eh, actually, itong company namin, pag naghahanap mga pangat ng, for example, supervisor, engineer, senior engineer, o ma- mga junior engineer, hindi na sila nag-hire pa sa, sa ibang bansa. Kasi kumukuha na sila doon mismo sa, sa loob, pangat ng aming company. Yung potential na pwede may angat yun. Kaya, pangat.
Yes, angat.
<laughs> Tanungin naman kita, anong nafe-feel mo ngayon sa Dubai? Ano yung first impression mo sa Dubai, sa tao, sa pagkain, sa environment?
Ah, ayun, as my observation dito sa Dubai, maganda.
Yun.
Malinis. Malinis talaga sila. Talaga.
Ang basura dito, makikita mo yung may calling card eh. Minsan, <laughs> pag naglalakad ka.
Oo, mga ganun.
Walang puno pero maraming dahon. <laughs>
Oo. So ayun, ah, napakaganda rito sa Dubai. Kaso ayun nga, as O F W, hindi naman tayo talaga di taga dito.
Oo, oo.
So mag-a-adjust tayo kung ano yung mga culture nila dito, kung ano yung mga policy nila dito.
Mm.
Ibang-iba sa Pilipinas.
Oo. Oo.
May mga pwede kang gawin dito, ah, I mean, pwede kang gawin sa Pilipinas na hindi pwede mo gawin dito. Sobrang higpit dito.
So like, like ano yung na-experience mo sa loob ng isang linggo na, na mahigpit?
Unang-una yung sa pedestrian.
Yun talaga.
Ah, oo.
Never. Wag na wag mong gagawin yun.
Oo, wag, wag, wag.
Siguro, kung mayaman ka, marami kang perang pang fine.
Hindi pa pwede yan.
<laughs>
So, like, totoo yun. Totoo yun. Totoo yun. Pedestrian, wag mong sasawayin niya, wag mong ano. Kasi hindi pulis-pulis ang ano ito, camera, tapos C I D G. Yun ang mabigat dito. Hindi lang yung sa atin sa A M D A, dito C I D G ka agad mga pangat, para kang kriminal.
M M D. Oo.
<laughs> Ganun agad, ano lang, jaywalking lang yun, ha, C I D G. Nakakotse sila minsan, naka-civilian. Tapos pag lumabas yan, wala na, wala nang paliwanag. No explanation. Kung di ka magbabayad, pipicturean yon, then magkakaroon ka ng fine. Pag uuwi ka na, doon mo babayaran yon. May
Actually, ano naman, ah, yung jaywalking talaga is, ano na lang yan eh. Kumbaga sa
responsibility mo yan.
yes, parang gano'n na lang yun. Napaka-common na nun. Ba't mo pa siya gagawin, di ba?
Oo. Oo, oo. Siyempre mga pangat, nagbablog nga rin pala siya mga pangat. So, may Facebook ka, no?
Yes. Wizmoto, uh, Facebook and YouTube.
Ayan, Miss Moto. Na, motovlog ka sa Pilipinas?
Yes, nagmo-motovlog ako.
Nag-
So, hindi ko pa talaga alam kung ano yung tatawag ko sa mga subscribers ko ngayon. Kung moto ba?
Kasi nandito ka na sa Dubai, so ano, hindi ka na motovlog.
Yes, walang... Eh, hindi na motovlog.
Ano, ano, ano?
So, mag- mag-iisip ako ngayon kung anong tatawag ko sa inyo. <laughs> So, hintay-hintay lang kayo.
Uh, siyempre,
May mga lalabas na mga bagong tawag natin dyan.
yan. Siyempre, ano, ah, subscribe kayo sa kanya mga pangat para may panibago kayong makikita kung, kung anong gagawin niya sa Dubai, kung ano yung ipapakita niya sa inyo. Siyempre, bawat tao naman may iba't iba tayong pinapakita, no, na, na anggulo, no? Kumbaga, sa akin, ito yung nakikita niyo sa akin sa pagbablog ko. Ngayon, makikita niyo naman sa kanya mga pangat. Ano ba yung ano mo? Channel mo?
Wizmoto Vlog.
Ayun, ah, parehas lang.
Same. Yes po.
Yun, yan.
Wala, wala.
Wizmoto. Yan, makikita niyo mga pangat. Wizmoto, yan. So, ano pa ba yung may dagdag mo sa kanila? Ano ba yung masasabi mo sa kanila? Sa mga pupunta rito, sa mga balak pumunta rito? Kasi maraming nagta-, maraming nag-a-apply sa Pilipinas na nahihirapan makarating dito.
Actually, may dalawa kasing way ang alam ko na pagpunta rito is yung employment visa at saka tourist visa.
Mm. Ah. Yan, yung, oh.
Kaso, sa tourist visa, ano siya, ah, parang sugal. So, hindi mo, hindi mo sure kung may mapapasukan ka rito o ano.
Yun, sugal. Yan. Yan. Diyan. Actually mga pangat, yun nga yung sinabi niyang tourist visa, ah, maraming umiiyak talaga niyan sa comment section at saka nagme-message sa akin sa messenger personal. Kaya yung sa mga nagme-message sa akin na ang tagal na dito, buwan na, tatlong buwan na sila, wala pa rin trabaho. Yun, ubos na daw yung budget nila, hindi na daw sila makapag-attend ng mga interviews kung meron man kasi wala na talagang pang, pang travel or pang transportation. Kasi kung hindi talaga para sa atin ang Dubai, meron namang uh, ibang bansa, meron para sa iyo. Kaya hindi naman talaga tayo pare-pareho ng landas eh. Kumbaga hindi tayo pare-pareho ng tadhana. Pero laban lang, laban lang. Kasi malay mo andun pala sa dulo yung para sa iyo, di ba?
So, ang ma-advise ko lang sa inyo, mga pangat, no?
Yan. Mm, yan. Sige.
Ah, lahat ng opportunity na darating sa inyo, grab lang ng grab.
Mm.
Huwag tayong matakot, lakasan natin ang loob natin, kasi malay natin yung opportunity na yan, eh, sa ngayon, pag, pag nireject mo, baka di na dumating.
Oh, yun. Mm. Yun, last.
So, yes.
Kumbaga.
So, kailangan mong i-grab yan. Uh, sumugal ka na kung nandyan na yan para level up lang tayo ng level up.
Mm.
Paangat eh.
Yun.
So, paangat lang tayo ng paangat.
Yun.
So,
Mga pangat, message yun from twenty-four years old.
yes. Kasi napakahirap talaga ng buhay sa Pilipinas.
Di ba? Kasi, kumbaga, nung twenty-four years old ako, easy go lucky pa ako.
Nag <laughs> Dapat, di ba po nasa computer shop ako ngayon?
Nakatambay pa ako nun.
<laughs>
<laughs> Ako nung mga panahon ganyan, pinipingot pa ako.
Oh, di ba? Oh.
Nang asawa ko, may anak na ako nun, mga pangat, tumatambay-tambay pa. Kaya twenty-four years old, malaking potential na talagang magkaroon siya ng position dito sa company namin.
I hope so.
Kasi graduate siya ng engineer talaga mga pangat. Yung sinabi ko kanina, talagang good luck bro.
Thank you.
God bless.
Angat.
Yan. God bless yan, God bless. So yun. Ayun mga pangat, kasi hindi na siya tatagal dito dahil hanggang alas dose ka lang dito, no?
Yes, baka hulihin kami ng pulis.
So, kumbaga, one week na sila dito eh, one week na.
Yes, yes, yes.
Tapos yung mga kasama niyang Indiano, anong, anong site sila? Sa airport nga, ah, airport.
Sa airport, airport, airport siya.
So, yung mga pangat sa airport naman sila. So, accommodation sila kaya wala na sila dito, no?
Yes.
Dinilagan sila dun sa Al Quoz. So, ayun, pupunta kami mga pangat sa bahay niya. Pwede ba? Punta tayo doon?
Pwede naman po, oo.
May tao ba doon?
Pero puro Pinoy.
Hindi, pwede ba tayong ipakita natin yung natirahan mo? Actually, mm-hmm.
Pwede po yun kasi nag-video ako eh.
O, sige. Sa mga naghahanap nga pala ng bahay, ito mga pangat yung nakita niya.
May isa pa, mayroon pa kami isang ano.
Sa, o, sa mga, o sige, tingnan natin, silipin natin.
Vacant pa. Oh. Okay.
Yun, tara. Pupunta tayo mga pangat sa bahay nila.
Sa unang
Ayun mga pangat, ang dilim.
Nakuha po ba?
<laughs> Oo. Nandito na kami mga pangat sa kanyang tinitirhan. Saan ba? Ah, dito. Yung mga pangat dito siya sa... Actually, sa tapat lang namin mga pangat to. Sa tabi ng West Zone. Pwede ba mag-video dyan? Tao ba?
Tanong ko.
Ah, meron ba dito? Ayun. So yun mga pangat, nandito tayo sa nakuha ni Joseph na bahay yon. At sila ma'am yung owner na wala. <laughs> Saan, saan yung ano mo? Ah, dito siya sa ano, sa, sa taas.
Dito. Ba't hindi ako mahuhulog?
May, may tao sa baba.
May taas naman.
Tulog pala. Tapos may vacant, vacant, ito vacante.
Yeah.
Bakante. Ito lang dito mga pangat. Sa gustong maghanap ng bahay, dito may bakante tayo dito. Siyang, meron na siyang uh, doon, divider. Meron lang dito. So, okay. Magkano?
six fifty.
Yan, six fifty siya dito siya.
Nasa ten thousand na yun.
So, oo. So, may balcony sila dito mga pangat. May balcony. Pasensya na kasi may tulog. Ayun o, one, two, three, four. Apat yung tulog. Ito may balcony din mga pangat. Wow, ganda rin pala pag, oh, pa-winter na, maganda rito. Kaya lang may aircon. <laughs> Pag, na, pag gusto mong tumanaw-tanaw, dito ka lang, di ba? Oh.
Sobrang taas, no?
Oh, sobrang taas, oh. Ayun.
Pwede ka lumindot.
<laughs> So, yung mga pangat yung lugar, ha. Pinakita ko sa inyo. Malapit na siya actually sa Almutina. Pagitan siya ng Almutina tsaka sa uh, Saladin Road. Yan. Tapos dito naman, ito yung... Okay lang, sir? Ito naman. Ito na, nakialam na ako rito. <laughs> Ito naman yung kanilang washroom. Yan. Malaki rin, di ba? Yan.
Hindi na kultura.
Okay lang po ba pumasok dyan, sir? Ito naman yung kanilang...
Kuya, nakita na kita.
Ha? Ano na?
Pinanood kita nung minsan nung bago ko umalis sa Pilipinas.
Nakita mo na ako?
Oo.
Ngayon, no?
Ang hindi.
Ano bang ano mo? YouTube ka ba?
Ay, YouTube po.
Kuya, binlog mo na before yung mag-asawa na paano magpakasal dito, di ba?
Anong page mo?
<laughs> Pinado kayo sa may park. Gabi yun eh.
Ah, ah, sila ano, sila Cedric.
Ah, kita ko yun.
Oo.
Ano, ano?
Rojen T V po.
Ha?
Yun, Rojen, ah.
Rojen T V. Ah.
Oh.
Nakita kita, no?
Nice to meet you, ma'am. Ayun, kilala, kilala tayo ni ma'am. Salamat, ah.
Eh, ay,
Shout out.
Shout out.
naku.
Rojen T V po.
Kita kita noon. Pinanood, pinapanood kita yung paano magbuhay dito sa Dubai.
Sir, may Team Payabang kami ha.
Team Payabang.
Shout out sa Team Payabang.
Salamat, ma'am, ah. Salamat, sir, ah.
Ah, sir, thank you rin po.
Yun. Salamat, sir.
Thank you, thank you. Nice to meet you.
Yun. Siyempre. Maraming mga kababayan natin dito, mga pangat na nakakilala sa atin. Yan, thank you, ah. Sila nga, siya nga pala ang mga pangat yung may-ari ng bahay. Yan, yan si Sir Jason. Ngayon, ang bakante lang nila is bed space lang up. So, six hundred fifty, no, sir? Yun. So, sa mga naghahanap dyan, dito lang yung malapit sa tabi ng West Zone, sa Aldin Road, ha? Sa Aldin Road. Sa likod yan, mga pangat.
Kung gusto niyo ng tahimik.
Sa gusto yung tahimik na buhay dito, mga pangat.
Okay.
Yan, siyempre.
<laughs> Tama.
Kasi hindi sila crowded. Eh, no, kagandahan. Napansin ko, mga pangat, konti lang sila rito. So, yun. Uh, lalabas muna kami. Medyo chichicha kami ng konti. Salamat sa, sa, sa ano.
Salamat.
Salamat sa paunlak, sir. Yun. Hanggang sa muli, siyempre. Thank you, ah. Oh, baby.
Bagong
Oh, yan yung bagong member ng Team Paangat namin. Mga pangat, siyempre may bisita tayo ngayon sa Team Paangat Flat House. Yo, siyempre. Uh, nakita niyo na siya kanina, no? Uh, siyempre, sinama natin sa bahay. Anong ma-feel mo ngayon sa makalat na bahay namin?
Ayun, kahit makalat. <laughs> Kahit makalat masaya. Tapos ayun, parang ano, hindi talaga siya nakaka-homesick dito. Although kakadating ko lang dito.
Mm.
So wala akong na-feel na parang bigat, no. So ang saya-saya lang nila dito. Dati kasi pinapanood ko lang tong area na to.
Mm.
Parang, parang wini-wish ko na sana nandyan din ako if ever na mapunta ako dito. So nangyari siya. Yung law of attraction talaga yun, no? Oh, yun.
Yeah, Cong T V! Ikaw ba yan?
<laughs> Oh, so ayun na, napakasaya.
<laughs>
Pinapanood ko lang sila dati, ngayon halos nakakahalubilo ko na.
Mm.
Napaka, napaka, napakaliit na parang gusto mong mangyari pero nangyayari siya ngayon. Kaya na-appreciate natin lahat.
Yo. Yo, siyempre, kami rin na-appreciate namin na, na sa mga ginagawa namin mga video, vlog, na kalokohan, kwentuhan, at mga informative, meron ka tayo na-inspire.
Nakaka-inspire.
Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yo, siyempre, di ba? Kudos. At siyempre mga pat, sinabi ko kanina, subscribe nyo rin siya dahil nagbablog din siya. Tapos, siyempre, makikita natin yung ibang anggulo ng Dubai sa kanya. Yo, di ba?
Maraming salamat.
So, ano anong aasahan ng mga mag-subscribe sa'yo? Anong ipapakita mo sa kanila dito sa Dubai?
Yun, gaya ng sabi ko lagi sa mga sa mga, mga ilalabas ko na video, no, gusto ko parang ako yung maging instrumento nyo dito sa Dubai para ma-feel nyo kung ano yung meron dito, kung hindi man kayo makapunta rito.
Yun.
Sabihin nyo lang sa akin, gagawin natin.
Yun.
Yun, para kung anong klima dito, ano ba yung mga bilihin dito, parang ganun lang din.
Yun. So, buhay sa Dubai. Yung mga pangat, syempre, follow and subscribe for more video. Yon, ha?
Sponsor.
Sponsor, sponsor. Patay, sponsor. Oh, ano masabi mo muna?
Sponsor niya.
Ano masabi mo? Busy tayo. Ano busy tayo ng subscriber natin? Ano masabi mo?
Uh, ako'y nagpapasalamat kay Joseph Bitangcol. Ay, Bitangcol ba to?
Kamukha lang.
Oh, <laughs> sisigil ka agad siya ano eh.
Sino?
Di Alika eh. Ayan, siyempre shoutout sa mo. May katapat ka na. Oh, ha? Ano, one on one daw, basketball, ano? Oh, isang galaw. Wow, wow, bro. Anong moves yan? Dance move. Ha? Dance move.
Anak, yung mga nakakalaban natin sa, sa, sa uh, basketball.
Yeah.
Ganito kalalaki, di ba?
Pero,
Sigurado, mahihirapan.
yeah.
Pero, hindi tayo nagbabasketball.
Yan nga pa, maraming maraming salamat sa panonood. At siyempre, kung gusto mo to, don't forget to like and subscribe. At kung bago ka pa lang, pakishare naman. At siyempre, think positive lang, good vibes. See you in the next one. God bless you. To God be the glory. And, yo, di ba? Ma, sino mo warm? Tumayo na.
Mga ganito kalaki yung mga nakakalaban ko dahil sa basketball.
Wala na malaki.